Ko na, papasukin ko na. Papasukin ko na, boy. Papasukin ko na, boy. Easy kill.
Hindi, wow.
Diba? Easy kill. You see that? Easy kill.
Obvious ba?
Choox, ido ka, dako, buto. Ano ka ba, Chip? Ano ngayon kung dako, buto ko? Wala nga problema dyan sa dako, buto.
Ang kulit nyo talaga, no?
Ang problema, ang gamay buto. Ba't mo pinoproblema yung buto ko? Diba? Why you problem my buto?
Putang ina mo ka, i-block kita dyan.
Ha? Kanina ka pa puro buto? Siguro kumakain ka ng buto.
Bastos ka!
<laughs> Ay, gagi! Ay, gagi! Ay.
Boom deserve.
Ayan mga di Ponggol! Di Ponggol! Di Ponggol!
Tayo na, adi kaya ate.
Ang astig ng kano, yung kani Malupiton, pre. Yung voice pack niya. Ganda pang kan eh. Pang-asar. Naririnig ba yun ng kan? Di yata naririnig ng kalaban, no?
Obvious ba?
So yung kupal ka ba, boss? Saan natin yung magagamit?
May malay ko sa'yo.
Sino pipik natin? Di siya ako. Mantritip tayo dito ng babae, pre. <laughs> Tripan natin, pre.
Huwag kang buwisit ha, huwag kang kupal, putang ina mo ka.
I never look back.
Wait, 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 wait. Halika dito. Gusto ko patayan agad eh. Huwag kang takbo, huwag kang takbo ng takbo. Ano ka ba? Parang kang Gilox.
Mayabang ka ba?
Gilox ka ba, ha? Tira ng tira. Lawlaw naman.
Enemy missing.
Ito, ha? Eh, putang ina! Ano kayo, ha? Kahit magsama-sama pa kayo lahat, di nyo ko kaya!
Napakatapang muna tao.
Kala siguro kaya niya ako eh, no? Jokes dako boto. Eh ano ngayon? I'm proud of that.
Psst, huy, bad yun ha?
Oh. Kaysa naman ikaw, gamay buto. Oh. Oh, anong problema ng dako buto? Diba? Do you have a problem about that?
What the fuck?
Oh, ikaw, gamay buto. Kaya ka nga iniwan ng asawa mo eh, kasi gamay ka buto.
Ang sakit mo namang magsalita.
Sabihan mo ko gamay buto. Proud ako dyan, kasi dako ako buto.
Ulol!
Ikaw, magiging proud ka ba na gamay ka buto? Kaya nga maraming iniiwan na lalaki kasi gamay buto.
Ang lakas ng tama mo.
Anong problema sa inyo? That's the biggest problem. Ito, oh, tangina nito. Kupal ba to? Kupal ba to? Kupal ka ba, boss? Boss, boss? Kupal ka ba, boss? Kupal ka ba, boss?
Ikaw yung kupal.
O, di ba? First blood. Iniskitan lang natin na first blood na. Niliparan natin, pre.
Wala akong pake.
Gusto yata mabugbog nito, eh, no? O, ayan, yan, yan! Patay ka! Patay ka! Anong ginagawa mo, ha? O, ano, o. Patay. Patay, boy.
Bobo ka ba?
Very good, very good, very good. Yan ang mga gusto ko na mga team. Yung binubugbog yung mga kalaban tulad nito, oh. Oh, di ba? Takot yan. Di na yung papasok dito. Oh. Ayun na, papasukin ko na, papasok.
Ko na, papasukin ko na. Papasukin ko na, boy. Papasukin ko na, boy. Easy kill.
Hindi, wow.
Diba? Easy kill. You see that? Easy kill.
Obvious ba?
Easy kill!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Masyado kasi ako malakas eh. Kaya walang makakatalo sa akin. Kahit sino pa itapat nyo dito sa lane na to, kapag ako na ang bumirada dito, talagang walang makakapalag sa akin dito. Tingnan, tumatakbo. Oh, tumatakbo. Gilox. Oh. Ayan, patay, oh, patay. Sugod na. Ah! Ay! Gago na buhay pa!
Bobo ka kasi.
Nabot pagkaswerte sa animo. Grabe, oy. Oy, buhay ka pa. Buhay ka pa.
Nakadrugs ka ba?
Buhay, buhay ka pa. Push na tayo, mga pare. Ay, nagpo-push kayo dyan. Yan ang mapinakayaw ko sa lahat eh. Pinupush tayo eh, ha?
Kupal ka kasi.
Pinupush tayo eh, ha? Ba't kayo nagpupush? Ba't kayo nagpupush? Magpakita kayo sa mapa. Try nyo malang magpakita. Kahit yung kaluluwa nyo, ipakita nyo yung kaluluwa nyo dyan. Na matikman yung birada ko.
Sunod-sunod yung salita mo eh. Parang kang baril eh.
Nasa na kayo? Umuwi ang mga supot. Umuwi pala, uwiin pala kayo eh. Buti di kayo nagtuloy-tuloy dito. Kasi kung nagtuloy-tuloy kayo, alam nyo na ang mangyayari.
Mayabang ka ba?
Jokes, ido ka, dako, buto. Ano ka ba, Chip? Ano ngayon kung dako, buto ko? Wala nga problema dyan sa dako, buto.
Ang kulit nyo talaga, no?
Ang problema, ang kamay buto. Ba't mo pinoproblema yung buto ko? Diba? Why you problem my buto?
Putang ina mo ka, i-block kita dyan.
Ha? Kanina ka pa puro buto? Ha? Siguro kumakain ka ng buto.
Bastos ka!
<laughs> Ay, gagi! Ay, gagi! Ay.
Boom, deserve.
Ayan, pre, nagkakan sila, pre, oh. Nagkakan sila, pre, oh. Lalaskirin ko yan, pre. Lalaskirin ko yan, pre. Sabihan nyo lang, pre. Uubusin ko yan, pre.
Baka tanga-tanga ka.
Sige, tara, tara, patayan! Habulin mo, patayan! Putang ina mo. Ito pa, ito pa, pre. Ito pa, pre. Ito pa, pre, oh. Pre, oh, pumapalag, pre, oh. Pumapalag, pre, oh. Kala siguro na nababakla ako, pre. Hindi nila alam, pre. Masyado ako malakas, pre.
Anyabang mo, angas mo, ah.
<laughs> Ay, ala!
Bobo ang puta.
Putang ina na po. Nilipad ako sa kabilang mundo.
Bobo mo!
Ay, may nagpo-push naman sa baba, oh. Yan yung pinakahit ko sa lahat, eh. Yung mga nagpo-push-push-push yan, eh, no? Ikaw nga nagpo-push-push ka, ha? Ayaw mo pang umuwi?
Tanga ka ba?
Ayaw mo pang umuwi? Ayaw mo pang umuwi? Ha? Gusto mo talaga? Gusto mo talaga?
Ha? Gusto mo talaga, ha? Gusto mo talaga? Ha? Putang ina mo, takbuhin kang bakla ka.
Kupal ka kasi.
Huwag kang puro takbo. Takbuhin ka pala eh. Ha? Kanina ang tapang-tapang mo. Ano ka ngayon, ha? Ano, ha? Ano, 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 ha? Ano? Ilabas mo tapang mo. Kupal ka, ha? Ano, ha? Ha? Gilox ka pala eh. Gilox ka pala eh, ha? Kanina, anong push? Puro ka push, push. Ano, ha? Ano, ha? Ano, ha? Ano, ha? Oh. Eh!
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Push, push, push ka, pero hindi mo naman kaya pala panindigan yung pag-push, push mo pag nandun ako. Gilox ka pala eh.
Huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Pag may magpupush-push dito, papanatang ko talaga eh. Kaya wag niyo akong subukan na mag-push, push, push, push kayo.
Talaga, Charmin?
Nakabasag tayo ng turret, mga pre!
Ano? <clears throat> Ay, putang ina, lumapit pa oh! Lumapit para mamatay oh! Lumapit para mamatay oh! <coughs> Lumapit para mamatay oh! Lumapit para mamatay oh! Lumapit para mamatay oh!
Magaling kang kupal ka.
Double kill!
Ah, wala na. Asom!
OA talaga.
Wala, GG sila sa akin, men. Top global to eh. Top global to eh.
Di sana pinabillboard mo.
Tulungan natin! Tulungan natin! Walang makakatakas sa mainit na tinapay na kape! O, diba? Ikaw, anong ginagawa mo, ha? O, tapusin na natin to, ha? Tapusin na.
Unstoppable na yan, pre!
O, diba? Sabi sa inyo eh.
Ano paki ko?
O, grabe, diba? Ang lakas natin! Ang lakas natin, pre! Oh, that's what I'm talking about. Oh, diba? Sabi sa inyo eh, malakas to.